Ito mga kalas, papasok kami dito sa loob ng tunnel mga kalas kasi mayroon kaming bubuksan. Ito yung tunnel. Ito mga kalas.
Okay, we go. Watch out your head. Uh, okay.
Yeah, yeah. Yes.
Watch your head.
Pasok kami sa loob ng tunnel mga kalas. Layo pa na nito. Kasi yung barko namin mga kalas may tunnel. Dito binubuksan namin yung barbula sa loob ng tunnel.
This one for number four. We go there. One more.
Okay. Very far?
No, only one more.
One more?
Yes.
One more like this?
Yeah, one more.
Okay, okay. Layo pa na nito. Ito, ta. Hee! Pagod na nito. Dami ah.
Huh?
Oh.
Yeah.
Ito yung mga kalas yung buksan namin barbula. Manual. This number eighteen, dami? No, number eighteen ba?
Yes. Yes.
Dito ang buksan namin ngayon mga kalas. Mano-mano kasi ito manual kaya kailangan ng dalawang tao. So dito sa loob ng tunnel, balita daw dito may multo. Kaya takot yung mag-isa dito pababa, baka magpakita ba kasi dati daw may nagpakita dito. Hanggang doon to. Pero sa dulo. Ano ito kaya okay lang kay may ilaw pero katakot din. Kailangan dalawang tao, mahirap pag isa.
Kaya para safety, kailangan dalawang pupunta dito. Sa itong barbula na to, yan, sa balas yan, kailangan ng dalawang tao kasi hindi pwede mag-isa. So dito lang muna mga kalas. Maraming salamat sa panonood. Sa mga subscribers dyan, maraming salamat sa viewers ko. Okay.